Good morning po mga boss. Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. Dito ako ngayon sa sapa. Pupuntahan ko yung mga itik ko doon sa palayan. Dito ko sila pinadaan mga boss. Dahil mayroong tubig. Para hindi siya masyadong may stress. Mura pang dito sila naliligo mga boss. Oh. Ayan oh. Bumaba sila dahil masyadong mainit. Ayan oh. Busog na, busog na sila. Kaya babalik ko doon sila sa palayan mga boss. Dahil may aso kasi. Ito lang naman yung kalaban nila mga aso. Dito sila sa sapa ay. Okay, balik na kayo. Yan po. Yan. Okay na. Kaya dito lang sila sa likod mga boss, likod ng palay dahil dito lang may tubig eh. Dito lang sila may tubig. Tapos marami ding palay. Yan sa kabila kasi dyan oh, walang tubig dyan. Walang katubig-tubig. Kaya dito ko sila muna dinala pagsamantala. Dahil maraming tubig dyan, pinalagyan ko ng tubig. Ito yung area namin mga boss. Busog na sila eh. Kaya dahan-dahan. Pupunta sila doon sa sapa, maliligo dahil masyadong mainit. Ngayon, ayan oh, ito yung palay. Yun. Kaya pumayag naman yung may-ari ng palay na lagyan ko sila ng tubig. Yun. At saka yun, yung palay na yan dyan. Yan. Yun, may nag-aani na. May nag-ano na. Aanihin na ng palay ngayon yan. Kaya dyan ko na sila pakakawalan lahat. Lalagyan ko rin ng tubig dyan. Marami namang tubig dyan sa gilid-gilid eh. May tubod. Kayo yun. Kina, balik na kayo dyan. Kakain muna kayo. Doon oh. Napakainit kasi mga boss. Tirik na tirik yung araw oh. Kaya dito, mayroon na silang tubig. Yan oh. Dito, umabot na nga yung tubig dito oh. Yan oh. Oh, grabe. Mayroon na silang tubig dito mga boss. El Nino kasi dito mga boss.
Ayun oh. May tubig na oh. Kaya ito yung palayan. Yun, may nag-aani. Kaya dito sila, dito ko muna sila nilagay mga boss. Dito ko muna nilagay. Dahil ito lang mayroong tubig dito. Yan, pina, kanal dyan eh. Kanal dyan sa unahan. Kaya maraming supply ng tubig. Dito marami pa sila makakain dito. Marami pa silang makakain na palay mga boss. Ayun oh. Mayroon mga tubig dito mga boss. Kaya ito yung area namin dito mga boss oh. Yung bahay namin sa likod nito, doon ako dadaan oh. Tapos may palay din doon, palayan. Wala kasing tubig doon sa amin doon mga boss eh. Walang tubig, kaya dito ko lang sila nilagay muna. Pagsamantala lang. Ano. Hindi, kain kayo. Kaya nga, kaya papasyalan ko sila dito mga boss dahil may sumusunod sa kanila na aso pupunta rito. Nakapaligid dito, may mga aso dito yan sa mga bahay-bahay dyan, no. Yan. Kaya lalapit sila dito. Tapos paglaruan tong mga itik ko, kawawa naman, may stress lalo or mapatay, ganun. Kaya hanggang dito lang po mga boss. Ito lang muna yung update ko sa aking mga itik. Pero nangingitlog na rito sila mga boss. Hindi, hindi sila tumigil sa pag-iitlog. Lalo na ngayon na tag-ani na. Salamat po mga boss. Don't forget to subscribe sa my channel. Ako nga pala si Boss Anting ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.